Alam mo bang, hindi kotse ang unang ginawa ng Toyota? Bago naging isa sa pinakamalalaking car manufacturers sa mundo, ang Toyota ay isang textile company. Oo, tama ang narinig mo. Paano sila napunta sa paggawa ng sasakyan? At paano sila naging number one sa Pilipinas? Tara, alamin natin ang buong kwento. Kamusta, mga kaibigan? Bago natin simulan, kung ikaw ay mahilig sa mga kwento ng tagumpay, masasarap na pagkain, at mga inspirasyon mula sa ating kultura, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. I-click na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bagong video na aming ia-upload. Thank you! 1926. Itinatag ni Sakichi Toyoda ang Toyoda Automatic Loom Works, isang kumpanya na gumagawa ng mga high-tech na makina para sa tela. Pero hindi tela ang pangarap ng kanyang anak na si Kiichiro Toyoda, kotse ang gusto niya. Si Sakichi Toyoda ay isang Japanese inventor at industrialist na itinuturing na pundasyon ng Toyota Group. Ipinanganak noong Pebrero 14, 1867 sa Shizuoka, Japan. Lumaki siya sa isang mahirap na pamilya ng karpintero. Dahil nakikita niyang mano-mano at mabagal ang paggawa ng tela sa Japan, naisip niyang mag-imbento ng mas advanced na weaving machine. Naimbento niya ang Type G Automatic Loom, isang self-operating weaving machine na may built-in error detection system, isang rebolusyonaryong innovation sa panahon niya. Itinuturing siyang ama ng Japanese Industrial Revolution dahil sa kanyang mga imbensyon sa automation. Si Kiichiro Toyoda ay ang anak ni Sakichi Toyoda at ang nagtatag ng Toyota Motor Corporation. Kung walang kanyang vision at diskarte, malamang hindi naging number one car brand sa mundo ang Toyota. Noong 1929, pinadala siya ng kanyang ama sa US at Europe para pag-aralan ang industrial manufacturing. Nakita niya kung paano lumalakas ang Ford at General Motors at doon niya naisip, bakit hindi tayo gumawa ng sariling Japanese car? 1930s. At nakita ang mabilis na paglago ng industriya ng sasakyan. 1937, itinatag niya ang Toyota Motor Corporation. Dito nagsimula ang tunay na kwento ng Toyota bilang car manufacturer. Noong 1929, ipinagbili ng kanyang kumpanya ang patent ng Type G Loom sa isang British company sa halagang 100,000 pound, and ang perang ito ang ginamit ng anak niyang si Kiichiro Toyoda para pondohan ang Toyota Motor Corporation.
Bakit Toyota at hindi Toyoda? Ang Toyota ay may mas malinaw na tunog dahil ito ay gumagamit ng voiceless consonant T kumpara sa voiced consonant D ng Toyoda. Mas madaling i-pronounce. Sa tradisyonal na Japanese practice na tinatawag na jigaku, ang bilang ng strokes sa pagsusulat ng pangalan ay may kaugnayan sa suwerte. Ang Toyota ay sinusulat gamit ang walong strokes, isang numerong itinuturing na masuwerte at simbolo ng kasaganaan sa kultura ng Japan. Samantalang ang Toyoda ay may 10 strokes. Unang mga modelo ng Toyota. Toyota AA 1936, ang unang kotse ng Toyota, mukhang Ford at Chevrolet. Toyota AB Phaeton 1936, open top na bersyon ng AA Toyota KB Truck 1942. Ginamit sa World War II bilang military vehicle. Pero may problema. Pagkatapos ng World War II, halos mabura ang Toyota dahil sa pagbagsak ng ekonomiya ng Japan. Muntik na silang magsara. Paano lumawak ang Toyota? Ginamit ng Toyota ang Kaizen o Continuous Improvement Strategy, kaya naging matibay at matipid ang kanilang sasakyan. 1957, unang beses nilang nag-export ng sasakyan sa US, Toyota Crown. 1966, lumabas ang Toyota Corolla, ang sasakyang magiging number one best-selling car sa mundo. Paano napunta ang Toyota sa Pilipinas? 1955, unang nag-import ng Toyota cars sa bansa. 1970, itinatag ng negosyanteng si Ricardo Silverio ang Delta Motor Corporation, nag-assemble at nagbenta ng Toyota vehicles sa bansa. 1984, bumagsak ang Delta Motors at nawala ang Toyota sa bansa dahil sa economic crisis at political issues. 1988, bumalik ang Toyota sa ilalim ng Toyota Motor Philippines, TMP, sa pamumuno ni George T. Si George SKT ay isang Pilipinong businessman at banking tycoon na siyang nagtatag ng Metrobank at nagdala muli ng Toyota sa Pilipinas noong 1988 sa ilalim ng Toyota Motor Philippines. Simula noon, Toyota na ang number one car brand sa Pilipinas. Bukod sa Toyota, itinayo rin niya ang GT Capital Holdings na may investment sa banking, real estate at utilities. Ang mga pagsubok ng Toyota. World War II. Halos nawasak ang Toyota dahil sa pagbagsak ng Japan. Oil crisis. Bumagsak ang benta ng sasakyan dahil sa taas ng presyo ng gasolina. Toyota Recall Scandal. Mahigit 9 na milyong Toyota cars ang nirecall dahil sa issue sa preno. Pero dahil sa quality at innovation, Nalampasan nila ang lahat ng ito at mas lalo pang lumakas. Pinakasikat na Toyota models na nagpayaman sa kumpanya. Toyota Corolla, pinakamabentang kotse sa mundo. 50 million plus units sold. Wala pang ibang kotse ang lumampas dito. Toyota Hilux, kilala sa tibay, ginagamit pa sa military operations. Sa isang episode ng Top Gear, sinubukan nilang sirain ang isang Hilux. Binangga, sinunog, nilunod sa dagat at tinibag ang isang building. Pero ano ang nangyari? Umandar pa rin. Toyota Camry, paboritong luxury sedan sa US. Toyota Land Cruiser, Off-Road King, isa sa pinakamatatag na SUVs. Sa Pilipinas, Toyota Vios ang pinakabumenta mula 2008 hanggang ngayon. Mula noon, naging number one choice ng taxi drivers, Grab operators at mga pamilya na naghahanap ng matipid, matibay at maaasahang sasakyan. Bakit paborito ang Vios? Matipid sa gasolina, murang maintenance, subok sa tibay.